Medyo mainit lang ha, kasi wala tayo sa tapat ng electric fan. Pero hindi mo nakakalmot yung sarili mo, ha? Sige, anong gusto mo? Tubig? Gusto mo ng juice? Ah, sige, sige, bibigyan ko kayo pagkatapos nito, ha? Unahin lang natin to, di. Sige na po, sige na po. Nak, bilhan mo si Lolo ng ice cream. Gusto mo ice cream? De?
Oo.
No daw. Oo, kahit namamalat na siya. Sige. Alam mo ba na umakyat ng stage si Ellie? Ha, Daddy? Nak, videohan mo yung ano, yung...
Oo, may video.
Ha? Ano man? Kasi hindi na to kaya ng nail cutter o kaya ng nipper. Ha? Nagmask ka na ka kasi yung alikabok na ito. Talagang na ano yan, oo.
Madumi.
Teka lang, teka lang. Madumi-dumi yun, oh. Kasi pag sinungkit ko pa yun, masasaktan na to. Nak. Layo mo yung mukha mo, nak. Ano mo, oh. Ilawan mo kaya? May ilaw ba?
May ilaw.
Yung ano ha, yung alikabok, anak, pumupunta.
Aray ko. Saglit lang di. Saglit na lang to. Lima lang naman tong mahahaba mong kuko. Ito lang talaga po. Hindi naman pwedeng habang-haba na yung kuko mo. Ayan, dalawa na po. Pagtitiisan lang po. Pagtitiisan lang, ha? Kaysa naman kayo ay masusugat. Nak, bigyan mo na lang si Lolo ng ice cream pagkatapos nito, ha? Teka lang po, okay na. O, isa na lang ho. Kasi ito yung laging nakatuping kamay ni Daddy. Kumuha ka ng pera dun sa wallet ko, bilhan mo si Lolo.
Wala ice Cream.
Oo. Gusto mo ba ng matamis? Hindi ko na nga ito pinapakain ng matamis eh. Gusto mo ng Fudgee Barr? Pabigyan mo siya, bilhan mo siya ng dalawang Fudgee Barr at saka ice cream.
Kahit anong flavor?
Kahit anong flavor, kakainin niya na. Sige, nasuli mo na yun doon. Okay na.